Ganitong lutong ulam talaga ang hinahanap-hanap ko dahil wala ka mabibili sa mga karenderya ng ulam na ito. Simpleng ulam pero napaka-healthy at napakasarap at pag natikman mo ito talagang mapapa-extra rice ka. Dahil sabaw pa lang ng gata lasang-lasa mo na ang tinapa. Sa aming mga taga-Samar mahilig talaga kami sa mga ulam na may gata. Gagamit ako dito ng apat na piraso na tinapa, nabili ko ito ng fifty pesos. Sunod lalagyan ko ito ng gulay na talong at Baguio beans, bali dalawang talong ang nilagay ko. Sunod lagyan ng bawang, luya at sibuyas. Sunod lagyan ng gata, gagamit ako dito ng Coco Mama Gata, sa gata na ito para ka nang gumamit ng fresh na gata dahil purong-puro ang gata at dahil puro ang gata maglalagay ako ng kunting tubig. Sunod timplahan ng asin at Magic Sarap, alam nyo naman na Magic Sarap ang nagpapasarap sa ating mga niluluto. Baka naman Magic Sarap. Pag natimplahan na takpan at isalang sa low-medium heat, lutuin lang ng mga five minutes o hanggang sa kumulo ang gata dahil luto na nga ang tinapa kaya di na kailangan ng matagalan lutuan. After five minutes pag kumulo na, buksan ang takip at i-check pagluto na ang gulay. Pagluto na ang gulay saka ilagay ang malunggay, hinuli natin ilagay ang malunggay dahil ang malunggay ang napakadaling maluto. Pag nalagay na ang malunggay takpan uli para maabot ng gata ang malunggay, pakuluin uli ng mga three minutes o hanggang sa maluto ang malunggay. Sa ulam na ito ang pinakagusto ko ang maraming malunggay ang ilalagay dahil malunggay palang ulam na at healthy pa. Shoutout sa mga nakakain na nito. O comment down below sa mga nakakain na at nasarapan sa ulam na ito at napa-extra rice sa sarap. Sa ulam na ito di na kailangan ng mahabang oras para makaluto nito, dahil in just eight to ten minutes makakaluto ka na nitong masarap at healthy na ulam at panigurado ako pag mahilig kayo sa gata sigurado ako uulit-ulitin mo ang ulam na ito. Pagluto na e-transfer na isang mangkok at pwede nyo na pagsaluhan ng inyong pamilya. Sa panahon ngayon kailangan mag-isip tayo ng ulam na makakatipid at hindi lang tipid kundi ulam na healthy din. Dahil sa panahon ngayon napakamahal ng bilihin, alam nyo naman ang one thousand ngayon pag binilhan nyo ng ulam ay parang one hundred lang na nawala isang iglap.
Init.
Abay, pinilahan ng mga motorista ang gasolinahan dito sa West Fairview kagabi dahil sa muli na namang nagtaas ang presyo ng mga produktong petrolyo na epektibo ngayong araw. Ang buong detalye, abangan.